Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is sasagutin natin yung isa sa mga nag-comment sa ating video about sa GCash, GLoan, kung paano nga ba magbayad sa GCash pag nakapag-loan ka. Pero ang tanong niya po, ito po ha, ask ko lang po, pag nagka-loan ka, paano mo na ba babayaran? So ganun yun. Ibig sabihin siguro, paano magbayad sa GCash na pag nakapag-loan ka na. So first is, magpa-cash in ka muna po sa iyong GCash para magkalaman po yan. And then punta ka sa GCash account mo po, login ka po doon. Ayan, kagaya niyan, may laman na po yung GCash ko. So, ang ipapakita ko po ngayon is tatlong loan, dalawang loan yung babayaran ko kasi may tatlong loan ako. Yung isa, ay yung dalawa is ifo-fully paid natin. And then yung isa is second payment pa lang po. Ibig sabihin, 1 month po, pangalawang month. So, 1 month yung babayaran ko na naman ngayon. So, dalawang klase yung papakita natin. So, first to do is click mo yung borrow, then click the GLoan, and then, so ayan, mapupunta tayo sa My Loan. So, nakikita nyo po, tatlong loan po yan, no? So, ipo-fully paid po natin yung dalawa niyan ngayon. So, ayan, click natin yung Pay Now sa third loan ko po kasi 1 month lang yung babayaran natin dyan. Kasi, bali pangalawang bayad ko pa lang, bali 2 months pa lang yung nabayaran ko. Kasali yung ngayon, no? So sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button, hit the like button, and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing may video po akong gagawin. And please do share the video na rin po. So, the next natin gawin is itatype natin dyan yung monthly amount ng babayaran natin kasi 1 month lang babayaran natin, no? Ayan, so tatype natin. Ayan, sundan nyo lang po. So, ayan. And click po natin yung next. Okay? So, click natin yung next. So, ayan, pagka-click po natin ng next, ayan po. I-click din natin yung pay. And then, ayan, may resibo na po kayo. So, pwede nyo screenshot katulad ko para may katibayan or and then, pwede din download sa baba. Click nyo yung sa baba, no? Ayan, so kung makikita nyo po sa aking balance is nabawasan. So, next is babayaran na, mag-fully paid na tayo po sa dalawang utang ko po. Yung ganun pa rin po yung proseso. Click borrow, then click GLoan.
And then, ayan po. So, ayan, click natin yung Pay Now. So, 4 out of 9 months pa lang po yung nabayaran ko dyan. So, 1,000 plus po. Ayan, 1,057.08 yung monthly. So, may balance pa po akong 5,285.37. So, fully paid po natin yan. Click natin yung fully paid. And then, ayan po, click next. Ganun pa rin po siya, no? And then, ayan, resibo. So, uulitin natin yan sa pangalawa, ganun pa rin yung proseso. Ang pinagkaiba doon sa monthly is itatype natin kung magkano yung monthly na babayaran natin. While dito po is click natin automatically yung fully paid. So, ayan. Next, ayan, pakita natin, no? Click borrow, click GLoan. And then, ayan, mapunta tayo sa My Loans. And then, babayaran na naman natin. Ayan, dumagdag na yung ating credit line. So, babayaran natin yung nasa baba, no, na isa pa lang po yung nabayaran. So, out of 12. So, pay now. Click natin. So, ayan, click natin yung pay now. Ayan. Oh, ayan. So, kita nyo, pay in full. Yan po yung direct na i-click natin. So, babayaran natin yung 9,672.80 pesos. So, click lang natin yung pay in full. Yung naka-blue po, no? So, yan. Click next. And then, ayan. So, click pay. Yan po, click lang po natin yan, no? And then, ayan na po, may resibo tayo again. So, back tayo ngayon, no? Sa ating My Loan. And, para makita po natin na fully paid, mawawala agad po yun. And then, tataas po. Ayan, so nagbawas na po siya. 20,000 plus na lang po yung ating GCash. So, click natin again yung borrow. Click GLoan. So, ayan. So, my loans. Isa na lang po. So, inisa ko lang po para hindi iba-iba yung date, no? So, ayan. Pag nabayaran mo po, automatically, nagtataas yung credit limit mo. So, anytime pwede mo yang kunin o get another loan. So, ganun po si GCash kadali magpautang, no? Kasimple. So, sana po ay nasundan ninyo. Thank you!